Magandang araw mga bata! Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa sintomas ng foodborne diseases. Ang gagawin nyo dito ay pag-aaralan ng crossword puzzle at pagkatapos ay titingnan ninyo kung ano-anong mga salita ang mabubuo mo dito na may kinalaman sa foodborne diseases. Narito ang aking halimbawa. Amoebiasis, yung nakikita ninyong ginuhitan ko, at cholera. Pagkatapos niyan, isulat ninyo kung ano yung mga salitang makikita ninyo na may kinalaman sa foodborne diseases. So yan, sinulat ko ang cholera. Maaari nyo na rin isulat ang amoebiasis. Pagkatapos, maghahanap pa kayo ng ibang mga salita na makikita ninyo dito sa crossword puzzle na may kinalaman sa foodborne diseases. Sa kasalukuyang panahon na ang lahat ay pinag-iingat sa lumalaganap na iba't ibang uri ng sakit kagaya ng COVID nineteen, mahalaga ang wastong kaalaman kung paano tayo makaiiwas dito, tulad ng paghuhugas ng kamay at pagpapanatili na malinis at disinpektadong kapaligiran. So para hindi daw tayo magkasakit mga bata, dapat pinapanatili nating malinis hindi lamang ang ating mga sarili, kundi pati ang ating mga kapaligiran. So para sa ating mga sarili, dapat marunong tayong maghugas ng kamay. Ugaliin din natin ang pag-aalkohol, pagsusuot ng face mask, pagligo araw-araw, at iba pang mga gawain na maaaring makatulong sa atin para tayo ay maging malinis at makaiwas sa pagkakaroon ng sakit. Ang foodborne diseases ay tumutukoy sa mga sakit na dulot ng kontaminasyon ng pagkain dahil sa mikrobyo, parasitiko, o kaya'y pagkakahalo ng kemikal o nakalalasong kemikal na maaaring makasama sa kalusugan ng tao. Kaya kinakailangan na bago ninyo kainin ang isang pagkain, tiyakin ninyo na ito ay malinis para po hindi kayo mapahamak at hindi kayo magkaroon ng sakit. Ang pagtatae at pagsusuka ay ilan lamang sa mga pangunahing sintomas na maaaring maranasan kaugnay ng mga sakit na kuku-, na nakukuha sa kontaminadong pagkain o tubig. Maaaring kumalat ito sa katawan at magdulot ng mas nakapipinsalang epekto sa bahagi ng ating katawan tulad ng utak, atay at puso.
Kaya nga mga bata, para maiwasan natin ang mga pangunahing sintomas na ito, ugaliin natin i-check muna ang mga pagkain bago natin kainin at ugaliin nating panatilihing malinis ang ating sarili at ang ating mga kapaligiran. Dahil kapag ka tayo'y nakakain ng mga pagkain kontaminado o nakainom tayo ng tubig na kontaminado din, maaaring mapinsala ang ating mga katawan. At kapag ang utak, atay at puso na ang naging apektado sa bahagi ng ating katawan, mas lalong lalala ang ating mga sakit. Pag-aaralan natin muli ang ilan sa mga halimbawa ng foodborne diseases. Pero kung naaalala ninyo, sa nakaraang aralin ay pinag-aralan na natin to. Muli lang nating pag-aaralan ang ilan sa mga halimbawa at ang mga sintomas na nararamdaman ng pagkakaroon ng sakit na foodborne diseases. Ano nga ba ulit ang foodborne diseases? Ito ay ang mga sakit na nakukuha sa marumi at hindi ligtas na pagkain at inumin. Kung halimbawa mga bata, nakakain ka ng pagkain na marurumi o kontaminado ng mikrobyo o bakterya, ikaw ay maaaring magkaroon ng foodborne diseases dahil ang mga pagkain na marumi o mga inumin na marumi ay maaaring makapagdulot ng sakit. Isa sa halimbawa ng mga foodborne diseases ay ang kolera. Ang kolera ay isang nakakahawang sakit na naipapasa sa pamamagitan ng kontaminadong dumi ng tao, pagkain o tubig. Kung hindi maagapan, maaaring mamatay agad ang taong may ganitong sakit. So halimbawa mga bata, may isang tao na mayroon ng sakit na kolera. Pagkatapos, siya ay dumumi sa banyo. Hindi siya nakapaghugas ng, ng kamay pagkatapos niyang dumumi. Pagkatapos nakipag-shake hands siya sa ibang tao, maaari niyang mahawa yung tao na hinawakan niya ng kamay. O kaya nag-prepare siya ng pagkain na hindi naghuhugas ng kamay. Yung bakterya niya o yung mikrobyo na mayroon siya at naihawak niya sa pagkain ay maaaring maitransfer sa ibang tao.
At kung hindi maaagapan ang isang tao ang kanyang sakit na kolera, maaari siyang mamatay. Kaya hanggat maaari, kung may nararamdaman kang mga sintomas, ay magpa-check up agad sa doktor nang sa ganon ay mabigyan ka ng maayos na gamot na kinakailangan mo. Karaniwang hindi nakikita ang mga sintomas ng sakit na ito. Maaaring magkaroon ng diarrhea na mauudlot ng pagkaubos ng tubig sa katawan. So kapag dumi ka ng dumi or nagtatai ka, madidehydrate ang iyong katawan. At kapag naging dehydrated ang iyong katawan at hindi naagapan, maaaring magresulta ito ng lubha sa iyong katawan at maaaring makamatay. Kaya kung halimbawa kayo'y nakakaranas ng pagtatae, mas maganda po na lagi kayong iinom ng tubig at kung talagang madalas na ang iyong nararamdaman, magpa-check up na agad sa doktor. Ang sunod naman ay ang amoebiasis. Ang sakit na ito ay dulot ng amoeba. Ang amoeba ay isang protozoan na makukuha sa maruming tubig. So kung halimbawa nakainom ka ng maruming tubig na mayroong amoeba, magkakaroon ka ng sakit na amoebiasis. Maaari itong magdulot ng pangmatagalang pagtatae na may kasamang pananakit ng tiyan. Maaari rin itong maipasa ng isang tao sa iba pang tao. Paano ito mapapasa? Katulad kanina, maipapasa ito sa pamamagitan ng dumi ng tao, kontaminadong tubig at pagkain. Kaya nga kinakailangan na maghugas muna ng kamay bago mag-prepare ng mga pagkain at bago kayo kumain, siguraduhin niyong malinis din ang inyong mga kinakain at malinis din ang inyong mga kamay. Isa pa sa mga foodborne diseases ay ang food poisoning. Ang sakit na ito ay maaaring makuha sa pagkaing nahaluan ng mga mapanganib at nakalalasong bagay tulad ng sabon, pangkulay, asido, panlinis ng bahay o halaman. Kaya nga mga bata, kapag kayo ay nagpe-prepare ng pagkain o kaya pag si nanay nagluluto ng pagkain, kinakailangan malinis yung lugar. Walang mga nakahalong bagay o nakatabing bagay na hindi naman gagamitin sa pagluluto ng pagkain. Dahil baka maihalo ito sa mga pagkain at makakadulot ng food poisoning. Kaya mag-ingat sa paghahanda ng pagkain na kakainin ninyo At sabihin din sa mga nagluluto na maging maingat sa pagpe-prepare ng pagkain. At kailangan din laging malinis sa pagpe-prepare ng pagkain. Ang gagawin naman dito mga bata sa gawain sa pagkatuto bilang one, katulad sa ginawa natin noong nakaraang aralin, sa pamamagitan ng interview, alamin kung sino sa inyong mga kasama sa bahay ang nakaranas ng mga ganitong uri ng karamdaman. So, kung meron mang nakaranas ng cholera, amoebiasis, food poisoning, o iba pang mga sakit na foodborne diseases, i-interviewin mo sila. Tatanong mo ano yung sakit na naramdaman nila or yung foodborne diseases na naranasan nila. At tanungin ninyo kung ano yung mga sintomas ng naramdaman nilang foodborne diseases. Halimbawa, tinanong mo si ate at sabi niya siya ay nagkaroon ng kolera. Tanungin mo, ate, ano yung naramdaman mo nung nagkaroon ka ng kolera? At kapag ka sinabi niya, ay, ako ay nag-diarrhea o nagtatai ako, isusulat mo ang sintomas. Kung halimbawa, may iba pa sa miyembro ng inyong pamilya ang nakaramdam ng iba't iba pang foodborne diseases, ilalagay mo lahat ng sakit na naramdaman ng ilan sa mga miyembro ng inyong pamilya or ilan sa mga kasama mo sa bahay. Isulat mo rin kung ano ang sintomas na kanilang naramdaman. Dito naman sa gawain bilang three, lalagyan mo ng check kung tama ang pahayag. So, lalagyan mo ng check ang oo kung ito ay tama. Kung hindi naman, maglalagay ka ng check doon sa hindi. Halimbawa, sa number one, ang kolera ay nakakahawa sa pamamagitan ng kontaminadong dumi ng tao, pagkain o tubig. Ano bang sagot mo? Kung ang sagot mo ay oo, dito ka maglalagay ng check sa katapat ng oo. Kung hindi, doon ka maglalagay ng check sa katapat ng hindi. Mayroon pang apat na tanong na ikaw na po ang magbibigay ng sagot. Hindi po ibibigay ni teacher para kapag pinasa mo kay teacher mo ang sagot mo dito, ikaw ay proud kasi nagbigay ka ng sarili mong sagot. Okay, babasahin ko na lang kung ano yung iba pang tanong ha. Sa number two, ang food poisoning ay nakakahawa. Oo o hindi? Sa pangatlo naman, magkakaroon ka ng madaliang pagtatae kung ikaw ay may amoebiasis. Oo o hindi?
Number four, ang amoebiasis ay nakakahawa. At sa number five, ang kadalasang sanhi ng mga foodborne diseases ay ang mga kontaminadong pagkain at inumin. Pag nasagutan mo na, maaari mo nang ipasa ito sa iyong tunay na guro para naman malaman niya na ikaw ay sumagot ng maayos sa iyong module. Dito naman ang gagawin, basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Piliin ang salita na tinutukoy ng bawat pahayag. Isulat ang iyong napiling sagot sa sagutang papel. So, pwede mong ilagay na lang kung ano yung sagot. Ah, sa number one, ituturo ni Teacher Hanna kung ano yung sagot sa number one. Pero sa ibang number, ikaw na po ang magbibigay ng iyong sagot. Halimbawa, ang amoebiasis ay dulot ng amoeba na kung tawagin ay blank. Dito ka pipili ng sagot sa loob ng kahon. Ito ba ay protozoa, cholera, amoebiasis, typhoid, o dysentery? Ano kaya ang sagot mo? Ang tamang sagot ay ang protozoa. So meron pong limang tanong para sa bahaging ito. Pipili ka lang ng sagot sa bawat kahon na nasa bawat bilang. Gusto ni Teacher Hanna sa iyong nagmumula ang kasagutan at ito ang iyong ipapasa sa iyong teacher. Babasahin ko na lang ulit ang mga sagot, ang mga tanong sa ibang bilang at ikaw na po ang magbibigay ng iyong sagot ayon sa iyong pagkakaintindi o pagkakaunawa sa ating napag-aralan. Number two, isa itong nakakahawang sakit na naipapasa sa pamamagitan ng kontaminadong dumi ng tao, pagkain o tubig. Kung hindi maagapan, maaaring agad na mamatay ang taong may ganitong sakit. Karaniwang hindi nakikita ang mga sintomas ng sakit na ito. Maaaring magkaroon ng diarrhea na magdudulot ng pagkaubos ng tubig sa katawan. Ano kaya ito? Cholera, dysentery, amoebiasis, typhoid fever, o food poisoning?
Sa pangatlo naman, ang sakit na ito ay maaaring makuha sa pagkaing nahaluan ng mga panganib at nakalalasong bagay tulad ng sabon, pangkulay, asido, panlinis ng bahay o halaman. Maaari itong magdulot ng pagsusuka, pagsakit ng tiyan, pagtatae, at panghihina. Ano kaya ang sakit na ito? Cholera, dysentery, amoebiasis, typhoid fever, o food poisoning? Sa pang-apat, dulot ng isang amoeba, isang protozoa na nagdadala ng pangmatagalang diarrhea at pagsakit ng tiyan. O anong sakit naman daw ang dulot ng amoeba? Ito ba ay cholera, dysentery, amoebiasis, typhoid fever, o food poisoning? Isulat mo ang iyong sagot. At sa panghuling bilang, ang sakit na ito ay nakakahawa at karaniwang hindi nakikita ang mga sintomas na nagdudulot ng diarrhea. Ano kayang sakit ito? Ito ba ay cholera, dysentery, amoebiasis, typhoid fever, o food poisoning? Masasagot mo ang lahat ng ito kung ikaw ay nakinig sa ating aralin sa araw na ito. At dahil dyan mga bata, maraming salamat sa iyong pakikinig. Maaari bang isubscribe mo ang channel na ito para maging updated ka sa mga video lessons na aking ina-upload. Maraming salamat. Keep safe always and God bless. Bye!